Pinasuot sa tigre ang isang mamahaling kwintas. Tumakbo-takbo ito sa loob. Hinampas niya ang hawla. Ipapalaban siya sa isang duwag. May isang tigre ang pinapasok sa loob. Nang makita ang isa, umiling sa takot at gustong tumakas. Pero malupit ang tauhan. Walang nagawa kundi pumasok sa loob. Bigla siyang sinugod ng tigre. Nag-away ang dalawa. Ang mga higanteng kuko ay hinahampas ang katawan ng kalaban. Pero ang isang lumaki sa circus ay walang tapat sa tigreng lumaki sa gubat. Agad siyang napatumba, iniipit ng tigre at hindi makagalaw. Pero parang biglang tumigil ang oras. Napatingin ang tigre sa kalaban. Parang pamilyar kasi, biglang pumasok sa isipan ang alaala. Nakilala rin siya ng tigre. Dati silang masayang pamilya, nakatira sa isang sinaunang templo. Malikot silang magkapatid, laging kinukulit ang ama, kinakagat pa ang buntot. Mas matapang naman ang kuya. Lagi niyang inaapi ang bunso. Si bunso naman ay mahiyain. Inaapi niya lang ang mga mas maliit sa kanya. Di inakala na tinawag ng weasel ang ama. Natakot naman ang bunso, umakyat sa puno para tumakas. Sumigaw naman siya ng tulong. Dumating naman ang kuya, kahit di pa natututo ng roar ng tigre. Pero dahil maangas ito, natakot naman ang kalaban. Ligtas na ang bunso. Bumaba naman sa puno ang bunso. Ang mga mata ay puno ng paghanga. Namuhay sila ng masaya araw-araw. Isang ekspedisyon ang pumasok sa kagubatan. Dito na rin magbabago ang buhay nila. Nagsimula silang magbomba, nanghukay ng mga bagay. Natakot naman sila sa mga pagsabog. Kahit na maayos naman ang tinataguan. Pero natagpuan pa rin sila ng mga tao. Ang mga tigre ay itinuturing na pinakamapanganib na hayop. Maaari ring makakuha ng gantimpala pag makapatay nito. Dahil marami ng tao ang dumarating. Sa desperasyon, dinala lang ng ina ang bunsong anak. Naiwan ang kuya, sinikap niyang akyatin ang pader. Tinawag ang ina, pero walang tumugon. Natagpuan ng isang lalaki ang lugar. Itinutok niya ang baril sa maliit na tigre. Biglang tumalon ang amang tigre. Kinagat niya ang tao, tapos may lalaking sumugod na may dalang baril. At binaril ang ama. Nakita niyang namatay ang ama. Napuno ng takot at sakit ang mga mata. Sobrang nasaktan siya. Nagtago siya sa ilalim ng ama. Pero di siya pinabayaan ng lalaki. Kinuha siya nito mula sa templo. Inosenteng kaluluwa, naalala niya siya ang lalaking bumaril sa ama. Kinagat niya ito, para ilabas ang sama ng loob. Pero di naman siya sinaktan. Pinakain pa siya ng candy. Sa huli, naantig din ang kuya sa pag-aalaga ng lalaki sa kanya. Wala na siyang galit, parang may bond na siya sa lalaki. Pero di nagtagal, habang nagpapahinga ang lalaki, inulat ng tribo na may tigre siya. Kaya ang lalaki ay kinulong. Naiwan ang tigre sa tribo. Ang ina ng tigre ay gumagala malapit sa tribo sa gabi. Patuloy na tinatawag ang anak. Nang marinig ang boses, tumakbo palabas ang kuya, pero may kadena pala sa leeg niya. Matapos malaman ng mga tao sa tribo, hinagisan nila ng apoy ang inang tigre. Kaya umatras na lang ito. Kinabukasan, ang tigre ay binenta sa circus.
Nang makitang aalis na ang anak, tumalon sa gilid ang ina ng tigre. At saka sumugod. Ito na ang huling pagkakataon niya. Nakita niyang humahabol ang ina. Umungol naman ang tigre sa loob. Sa sandaling ito, ginamit ng ina ng tigre ang lahat ng kanyang lakas. Nakaakyat ito sa truck, sinira niya ang mga lubid. Pero nakita siya ng driver. Kinabig nito ang manibela. Nahulog tuloy ang ina. Umungol naman ang anak. Nahirapan ang ina. Napatingin na lang siya sa anak na nilayo sa kanya. Nanatili ang mag-ina sa kinaroroonan nila at tumingin sa malayo. Parang namamaalam sa mahal nila. Ngunit sa kasamaang palad, hindi pa sila hinahayaan. Habang naglalakad sila, nahulog ang ina sa isang patibong. Ginamit niya ang lahat ng kanyang lakas para tumalon. Pero madulas ang pader, hindi makaakyat. Nakita ng tigre na nahulog ang ina. Naglalakad pabalik-balik na balisa, hindi sinasadyang nahulog din. Biglang dumating ang mangangaso. Natakot ang tigre kaya nagtago sa mga dahon. May naglagay ng takip. Pagtingin ng ina, nakita niya ang lalaki. Yun ang pumatay sa mister niya. Minsan siyang nakulong dahil sa ilegal na pagbili at pagbebenta. Pero pinakawalan pa, hilingin sa kanya na magplano ng isang laro sa pangangaso. Para lang mapasaya ang hari. At ang inang tigre ang huhuntingin nila. Habang unti-unting bumababa ang bakod, nagmamadaling tumakbo ang dalawa. Di inasahan na nandoon na ang mga tao. Agad na naamoy ng inang tigre ang panganib. Binuhat ang anak, at tinago ito. Pagkatapos ay bumalik sa lugar. Nakita nga niya ang hari. Agad niyang itinaas ang baril para targetin ang inang tigre. Pero naging matatag ang ina. Umungol ito at sumugod patungo sa hari. Ngunit sa sandaling ito, umalingawngaw ang putok ng baril. Ang batang tigre ay nakasiksik sa siwang ng mga bato at nanginginig. Bumagsak sa lupa ang ina. Pinuri naman ng mga tao ang hari. Tinapakan pa nito ang tigre para magpakuha ng larawan. Pero sa tenga lang pala tumama ang bala. Sa sandaling pinindot mo ang shutter, biglang nagmulat ng mata ang tigre. Tinumba ang hari, pagkatapos ay tumakas sa gubat. May naamoy naman ang aso sa mga bato. Natagpuan ang maliit na tigre na nagtatago. Sa sandaling nakita ang maliit na tigre, na-inlove agad ang bata dito. Dinala niya sa bahay at ginawang alaga. Pag umaga ay nagtatago ito sa mga laruan. Paggabi ay kasamang matulog. Pero nawalan naman ng atensyon ang aso. Di niya ito nagustuhan. Gusto niyang palayasin ang tigre. Ang tigre pa ang inaapi ng aso. Ang maliit na tigre ay pinilit sa isang sulok. Sa huli, di na kinaya. Kinagat niya ang aso. Nakita naman ito ng ina ng bata. Natakot siyang baka mangyari ito sa anak. Kaya nagpasya silang paalisin ito. Pinasok nila ito sa hawla. Nagmakaawa naman ang bata, pero hinila siya ng ina. Pinadala ang tigre sa palasyo. Nakulong kasama sa ibang mga hayop. Ang kuya naman niya ay nakulong din. Ilang araw nang hindi kumakain. Mas gugustuhin nitong mamatay sa gutom kaysa kumain. Ayaw namang makita ng tigre na kasama na mamatay siya. Tahimik lang na nakasandal sa hawla. Nilabas ang buntot para laruin siya. Agad namang naaliw ang tigre. Dumating ang lalaki sa circus.
Gusto niyang bumili ng balat ng tigre para ibigay sa hari. Nakita ang maliit na tigre nang nagkataon. Naalala pa nga siya nito. Agad niyang binigyan ng candy. Bago humiwalay, nagbayad pa ang lalaki ng pera. Dapat niyang alagaan ito ng mabuti. Dahil sold out na ang balat ng tigre. Kaya ang tigre na patuloy na kumikita para sa kanila. Naging isang malaking balat. Makalipas ang isang taon, unti-unting lumaki ang maliit na tigre. Siya na rin ang kumikita ng pera para sa circus. Kailangan pilitin na tumalon sa apoy araw-araw. Minsan natatakot, lagi siyang tinutusok ng stick. Pinagmamalupitan pa, kaya naman naging masunurin na siya. Biglang isang araw, isang lalaking nakauniporme ng militar ang dumating dito. Gusto niyang bilhin ang tigre para makipag-away sa isang halimaw. Gayunpaman, ang halimaw na ito ay ang kanyang bunsong kapatid. Noong nakaraang taon, ilang labanan na rin ang sinalihan nito. Siya na ang hari. Kahit na ang lalaki ay handang magbayad ng dalawang beses sa presyo para mabili ang tigre. Pero gusto ng hari ang tigreng ito. Hindi pwedeng ipagbili. Sa huli, napilitang magpatayan ang magkapatid. Agad silang naglabanan. Malupit ang magkapatid. Ang kuya ay parang isang malaking pusa na walang panlaban. Sa huli, siya ay napahiga sa lupa at hindi makagalaw. Napatingin sa kalaban niya. Naalala niyang umakyat ito sa puno noon. Naalala din ng bunso ang kuya. Sa huli, ang labanan ay naging isang reunion ng magkapatid. Nakipaglaro sila sa isa't isa. Pero di ito nagustuhan ng madla. Pinagbabato silang dalawa. Gusto nilang magalit sila. Ang iba ay tinusok pa ng stick ang kuya. Nagalit naman ang bunso nang makita ito. Kinagat niya ang lalaki. Nang halos mamatay na ito, agad binuksan ang gate, pero nakalimutan niyang i-lock ito. Babarilin niya sana ang bunsong tigre. Agad naman siyang sinugod ng kuya. Nagtulungan silang dalawa, sabay na tumakbo palabas. Naging magulo ang eksena, pero wala silang may sinaktan. Sa kaguluhan, dahil takot sila sa tigre, ang mga tao ay pumasok sa hawla. Sa katunayan, sila ang tunay na mabangis na hayop. Matapos makatakas mula sa arena, dahil matagal nang nakulong ang kuya, dumiretso siya sa hawla. Napatingin naman ang bunso. Matapos ang paghihikayat, saka lang naglakas loob ang kuya. Lumabas siya ulit. Pagkatapos ay sabay silang tumuntong sa tulay pauwi. Nagdulot sila ng maraming gulo sa pag-uwi. Binangga nila ang kotse dahil nagugutom. Pero wala silang sinaktan. Gusto lang nilang kainin ang sausage. Pagpagod na, nagtatanghal pa ang kuya para sa kapatid. Habang natutuwa ang bunso, biglang may pumutok. Agad silang tumakbo. Agad namang nagsunog ang mga tao. Para sila ay mapunta sa dead end. Kumalat ang apoy sa buong bundok. Sa sandaling ito, sa mga mata kuya, parang singsing ng apoy na umuusbong. Tumalon siya sa dagat ng apoy. Hindi pa ito nakita ng bunso kahit kailan. Natulala sa takot, nananatili sa kinaroroonan at hindi alam ang gagawin. Nang ayaw tumalon ng bunso, muling bumalik ang kuya. Hinaplos niya ang kapatid.
Para mawala ang takot nito. Sa paghihikayat ng kuya, matapang ding tumalon ang bunso. Matagumpay na nakatakas. Nakita din naman ito ng lalaki mula sa malayo. Di niya naisip na, kahit na ang mga hayop ay parang tao rin pala. Nagpasya siyang hayaan silang bumalik sa gubat. Bago dumating ang tigre sa kagubatan, nakita ng bata ang bunsong tigre. Sinabihan niya na wag na itong bumalik sa nayon. Parang naintindihan naman nito ang bata. Inalis niya rin ang mabigat na kwintas. Natakot naman ang lalaki na baka saktan ng tigre ang bata. Kaya't patuloy na tinutok ang baril. Pero nakita ito ng kuya. Natakot ang lalaki. Dahan-daang ibinaba ang baril. Lumapit ang kuya. Akala ng lalaki mamamatay na siya. Pero naalala pa rin ng tigre ang kabaitan nito. Inamoy ang bulsa niya. Nanghingi ng candy. Humingi ng pasensya ang lalaki. Sa huli, kasama ang bata, pinauwi na nila ang magkapatid. Bumalik sila sa dating lugar. Nandoon naman ang ina nila naghihintay sa kanila. Sa wakas, muling nagsama-sama ang magpamilya. Mamuhay ng masayang magkasama, pero ang butas na nasa tenga ng ina ay mananatiling babala para sa mga tao.